Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Emily Lamtria. Shoutout kay Bert Mahusay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Nagmamadali siyang umatras ng dalawang hakbang. Sa oras na ito, natigilan siya nang makitang nababalutan ng nyebe ang lupaing berde pa kagabi. Kagabi. Umulan ng snow kagabi. Sinubukan niyang alalahanin ang bawat piraso ng kagabi, ngunit sa kanyang impresyon, hanggang sa nasettle niya ang Aaron, abnormal at normal pa rin ang panahon. Paano ito nangyari? Di ba pagkatapos ko makatulog? Pa, sa pag-iisip nito, itinaas ng panggalan ang kanyang kamay at sinampal ito ng malakas sa kanyang mukha. Sinisisi niya ang sarili niya. Siguradong patay na patay siya sa pagtulog kaya hindi niya napansin ang snow kagabi. Pa, isa pang sampal ang sumampal sa mukha niya. Alam niyang hindi swertehin ang Aaron. Siya ay malubhang nasugatan sa pagtakbo ni Zia kahapon, at ang kanyang pisikal na kondisyon ay nasa panganib. Ngunit sampain ang kanyang sarili, hindi lamang niya inalagaang mabuti ang Aaron, ngunit walang ingat ding inilantad siya sa hangin at nyebe buong gabi. Not to mention Aaron, it's just that you're healthy at hindi mo talaga kayang protektahan ang sarili mo. Tama na. Sa pagtingin sa malamig na katawan ni Han Sanchen, sinisi ng panggalan ang kanyang sarili, at ang kanyang dalawang sampal ay naging pula ang kanyang mukha. Aaron, huwag mo akong takutin, huwag mo akong takutin, kung mamatay ka, paano ko ipapaliwanag kay Ivory? Sa madaling salita, mabilis na inilagay ng panggalan ang kamay ni Han Sanchen sa kanyang sariling kamay at patuloy itong hinihimas. Pero kahit anong kuskusin niya, malamig at walang buhay pa rin ang mga kamay ni Aaron. Hindi kalabisan na sabihing may nahawakan siyang bangkay. Nataranta ang panggalan, gumalaw sa kanyang kamay, itinaas ang isang piraso ng enerhiya ng init na ginawa ni Sheneng, bahagyang inilagay ito sa tabi ng Aaron, at sinubukang tunawin ang yelo at nyebe sa kanya. Gayunpaman, kapag ang yelo at nyebe ay natunaw, ang panggalan ay hindi naghahatid ng anumang pag-asa, ngunit puno ng kawalan ng pag-asa.
Kung wala ang layer ng yelo at nyebe na iyon, ang nakalantad na balat ng mga braso at kamay ni Aaron ay maputla at itim. Mula sa poster, matagal nang patay si Fang Fo. Tinamaan ng pangolin ang nyebe gamit ang isang mabigat na kamao. Hindi alintana ang makapal na bato sa lupa sa ilalim ng takip ng nyebe, ang kanyang kamao ay dinudumog ng dugo. Sa oras na ito, ang kanyang mga mata ay puno ng walang katapusang kalungkutan at pagsisisi. Ang mga lalaki ay may luha, hindi banggitin ang mga pangolin, isang lalaking hindi mas malambot kaysa sa puso ng Aaron. Sa oras na ito, ang mga luha ay bumabagsak, nahuhulog sa nyebe, at ang mga luha ay tumutulo sa mga butas. Ang lahat ng mga nakaraang larawan ay isa-isang lumutang sa kanyang isipan, kabilang ang kaseryosohan ni Aaron, at ang pagkain, pag-inom at pagsasaya ni Aaron sa kanyang sarili. Bagaman isa lamang siya sa kanyang mga bagay, bagaman siya ay kanyang sariling Panginoon. Ngunit sa mahabang panahon, alam niyang itinuring siya ni Aaron bilang kanyang nakababatang kapatid, at itinuring din niya si Aaron bilang kanyang malaking kapatid. Pero dahil sa mga pagkakamali niya, nagawa niya. Habang iniisip niya, lalo siyang nalulungkot, mas nagigilty siya. Tuloy-tuloy pa ang pagtama ng pangolin sa lupa gamit ang kanyang ulo. Hindi nagtagal, ang nyebe sa ilalim ng kanyang noo ay matingkad na pula. Biglang huminto ang pangolin, at saka dahan-daang itinaas ang ulo. Sa likod niya, dahan-daang dumating ang isang figure, at pagkatapos ay huminto mga 10 metro sa likod ng pangolin. Anong ginagawa mo dito? Ngayong patay na siya, dapat tuwang-tuwa ka. Nakangiting sabi ng pangolin. Sa likod niya, hindi umimik ang figure. Hehe, tama ako. Huwag kang magsalita. Ang pangolin disdain sa ham malamig, at pagkatapos ay sinabi, halika, patayin mo rin. Ako, anyway, Aaron ay patay na. Ako ay nagkasala, at hindi ko gustong mabuhay, dirty your hands and have a good time. Pagkatapos ay ipinikit ng pangolin ang kanyang mga mata at naghintay ng kamatayan, maya-maya pa ay bahagyang gumalaw ang figure sa likod niya. Pagkatapos, isang malamig na boses ang dumating, bakit ang hirap mong patayin, hindi mahalaga na bigyan ka ng pabor, basta, I need to tell you that if you die, walang magdadala ng Aaron pabalik, at that time, mamamatay siya kapag hindi siya namatay. Pagkatapos, ang figura ay tumalikod at umalis. Mga master, okay lang bang? Huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master. Salamat sa solid na suporta po. Ngunit sa pagbabalik tanaw, ang figure ay lumayo ng palayo. Wala nang pakialam ang pangolin. On the spot, direktang nilinis niya ang yelo at nyebe sa Aaron, at pagkatapos ay bumangon upang bitbitin ang Aaron sa kanyang likod at habulin ang figure.
Ilang saglit lang, pabalik-balik na naglakad ang dalawa, nilagpasan ang bulwagan at dumating sa looban sa likod ng bulwagan. Sa gilid ng side room ng courtyard, may nakalock na kwarto na kakaiba sa ibang kwarto. Tila ito ay espesyal na itinayo sa ibang pagkakataon. Iba ang estilo nito sa ibang mga kwarto. Halos lahat ito ay gawa sa isang uri ng bato. Pagkabukas ng lock ay isa-isang pumasok sa kwarto ang dalawa. Kakaiba ang dekorasyon sa kwarto. May malaking batong kama sa gitna, at may mga hilera ng stone case grid sa magkabilang gilid. May tatlong patong sa bawat panig, na may lahat ng uri ng maliliit na bibig na may malalaking bote na maayos na nakalagay sa mga ito, na may pulang tela bilang mga saksakan. Isuot mo, pumunta ang figure sa case sa kaliwa, tila may hinahanap at nagutos. Natigilan si Pangolin, tumango at nilagay ang Aaron sa stone bed. Gumawa ka ng apoy, ah. Ang pangolin ay hindi nagmuni-muni ng ilang sandali. Ano ang layunin ng paggawa ng apoy? Nang makitang hindi gumagalaw ang pangolin, bahagyang tumalikod siya at sinulyapan ang pangolin mula sa gilid ng kanyang mata, sa palagay mo ba ay talagang na-freeze siya hanggang sa mamatay? Nang marinig ito, lumingon ang pangolin, ngunit may apoy sa ilalim ng batong kama, at may ilang puno ng peach na nakatambak sa tabi nito. Anuman ang anumang bagay, mabilis niyang sinindihan ang mga puno ng peach sa kanyang kamay, inilagay ang mga ito sa apoy, at mabilis na nagdagdag ng panggatong at apoy. Sa silid ng bumbero, ang ilang nag-aalalang yapak ay tumunog. Sa pagbabalik tanaw sa pinto, si Zia Wei ay sumugod sa pinto at tumingin kay Aaron na nakahiga sa kama. Lumapit siya sa sobrang pag-aalala. Una niyang hinawakan ang batong kama, pagkatapos ay ang kamay ni Aaron, pagkatapos ay tumingkayad sa tabi ng pangolin, bahagyang itinulak palayo ang pangolin, at sabik na naghagis ng higit pang panggatong sa apoy. Sa pagdami ng kahoy na panggatong, ang apoy ay naging mas umunlad. Bumangon siya at isinara ang pinto. Pagkatapos ay lumingon siya at nag-aalalang tumingin sa figure sa tabi ng kaso, sinabing, "Ate. Ang buhay at kamatayan ay mahalaga, ang kayamanan at karangalan ay nasa langit, sino kaya ang figure na iyon maliban kay Ziaran?" Sa oras na ito, kinuha niya ang isang maliit na asol at puting bote sa grid ng kahon, lumakad ng dahan-dahan sa gilid ng Aaron, nagbuhos ng maliit na puting tableta mula sa bote at inilagay ito sa bibig ni Han 3000. Tumigil na sa pagsasalita ang pangolin. Tila nakita nito ang gawin ng pangolin. Malamig na sabi ni Zia, "Huwag kang mag-alala, hindi mo siya makakain." Ang pangolin ay tumingin kay Aaron na may pag-aalala at patuloy na nagdagdag ng kahoy na panggatong sa kanyang kamay. Tumakbo si Zia na itinaas ang kanyang kamay at bahagyang pumailan lang sa hangin, na parang naramdaman ang temperatura sa silid, mas malaki, gamitin ang tunay na chi para humimok, ang pangolin ay hindi masyadong nagsasalita ng kalokohan.
Nang igalaw niya ang kanyang kamay, maaari niyang ipagpatuloy ang pagdaragdag sa apoy. Biglang, ang apoy ay mabangis ng ilang beses. Ang temperatura ng buong silid ay nagsimulang tumaas ng malaki. Sa isang bahagyang pagpindot ng ang kamay sa stone bed, mararamdaman mo rin na tumaas ang temperatura ng stone bed. Tumango si Zia at tinakpan ang buong stone bed ng gintong tela at gintong bilog ang kanyang kamay. Nagulat at nagulat si Pangolin na ang balat ni Aaron ay hindi kasing putla at bagbog gaya ng dati niyang nalutas para sa kanya. Ngayon ang balat ni Aaron ay may mapusyaw na kulay ng dugo. Bagamat ito ay napakapayat, hindi man lang nito makontak ang mga patay, dahil dito, kahit papaano ay mas napapatahimik ni Xia Wei ang kanyang mga mata at tumingin kay Xia na tumakbo, halatang nag-aalala rin siya tungkol sa kaligtasan ng Aaron, napabuntong hininga si Xia, ngayon hindi ko maibigay sa iyo ang sagot, sana lang ay magampanan ang mabigat na snow, ang iba naman, depende sa kanya, kalikasan, ate, medyo nag-alala si Xia Wei, I promised you to make a big concession, hindi ko sinabing mailigtas ko siya, malamig na sabi ni Xia, sandali lang, sa oras na ito, ang pangolin ay tumayo ng malakas at tumingin kay Xia na tumakbo, naunawaan niya, ano ang sinabi mo, ibig mong sabihin, ang mabigat na nyebe kagabi ay hindi dulot ng panahon, ngunit, si Xia Ran ay hindi sumagot, ngunit ito ay malinaw na ang pinakamahusay na sagot, ang orihinal na snow, nagulat at nagalit si Pangolin, ito ay hindi isang natural na kalamidad, ngunit gawa ng tao. Storytelling Channel sa YouTube. Nakatingin sa naguguluhan at galit na Pangolin, gusto lang magpaliwanag ni Xia Wei, ngunit narinig niya na si Xia Ran ay malamig na nagsabi, nagluto ka na ba? Nakasimangot ang pangolin at walang ulong nagtanong. Nagtatanong siya tungkol sa snow. Bigla niyang tinanong kung para saan ito. Gayunpaman, hindi ko alam kung anong gamot ang ibinebenta ng kabilang partido sa Lang. Hindi man sumagot si Pangolin ay tumango pa rin siya. Nung halos maluto na ang pagkain, may apoy, at biglang walang apoy, tapos may apoy. Alam mo ba kung ano ang mangyayari? Tanong niya. Umiling si Pangolin. Hindi niya talaga alam, hindi kasi siya marunong magluto. Sinundan pa rin ng ilang simpleng lutong bagay ang Aaron, at hindi na kailangang magsabi patungkol sa mga resulta pagkatapos ng pagsasanay. Tumakbo si Zia na nanunuya, masyadong nagbago ang klima ng apoy, at kahit na ang pinakamasarap na kanin ay iluluto mo bilang paste. Ano ang ginagawa mo? Hindi mo na-control ng mabuti ang iyong apoy. Patakbong saway ni Zia. Ang pangolin ay labis na nalulumbay, ngunit hindi ito maaaring pabulaanan. Lalo na nang makita niya ang mga mata ni Zia Ran, hindi ko alam kung bakit, tuluyan nang nawala ang momentum ng pangolin, ibinaba ang ulo at tahimik na dinadala muli. May kaya talaga, ipagpatuloy mo ang pagsunog ng sarili mong apoy.
Kung napag-alitan ka, pwede kang mapag-alitan. Anyway, kung makakatipid ka ng Aaron ngayon, kakayanin niya. Nang makitang tahimik ang pangolin, tumakbo si Zia at naglakad pabalik sa susunod na case at naglabas ng ilang bote, na tila may halong gamot. Dahan-daang nakahanap ng mauupuan si Zia Wei at hinarangan ang suntok para sa Aaron. Bagamat nakatanggap siya ng simpleng paggamot kagabi, hindi pa rin siya gumagaling sa sugat, ngunit nagmadali siya rito dahil sa sobrang pag-aalala niya sa Aaron. Nakita siya abala si ate sa ayos, sa wakas ay nagpahinga na rin siya at inalagaan ang hindi komportable niyang katawan. Sa paglipas ng panahon, ang temperatura sa bahay ay nagsimulang tumaas. Ang Aaron sa hood ay parang lasaw na baboy sa refrigerator, dahan-daang ibinabalik ang lambot at pangunahing kulay ng katawan. Gustong sumigaw ni Pangolin na tumakbo si Zia, ngunit tumalikod si Zia Ran, hawak ang ilang bote sa kanyang kamay, at nagmamadaling pumunta sa stone bed. Pagkatapos, gamit ang isang kamay, diretso niyang binuksan ang light mask sa Aaron, kumuha ng ilang bote at tuloy-tuloy na ibinuhos ang gamot para ipakin sa bibig ni Aaron. Isa o dalawa, halos minsan na silang binilang ng pangolin. Wala akong pinalampas. A total of 46. Natigilan ako. Anong tinitingin-tingin mo? Tumakbo si Zia na nakatitig sa pangolin. Gayunpaman, ibinuka niya ang kanyang bibig, mayroon siyang selyo ng lupa sa kanyang katawan. Hindi lamang siya maaaring magkaroon ng swerte, ngunit kahit na gusto namin ng swerte na pagalingin siya, sa makatuwid, ang tanging at pinakamahusay na paraan ay ang paggamit ng mga table task upang gamutin siya. Nasaktan siya ng husto at gustong mukha. Sa mahabang paglalakad mo kasama ka, grabe ang pinsala ng katawan niya. Kung hindi siya gumamit ng yelo at nyebe para i-freeze ang katawan niya kagabi, namatay na siya noong natutulog ka pa. Nakakatuwa bang asahan ang mga tauhan mo na mag-aalaga sa kanya? Medyo napahiya ang pangolin. Pagkapasok sa Peach Forest, nakita niyang hindi maganda ang hitsura ni Han Sanyi, at alam niyang nahihirapan si Han Sanyi sa lahat ng oras, ngunit hindi niya inaasahan na si Han Sanyi ay masasaktan ng husto, kaya't mayroon siyang puso, ngunit hindi ito masyadong pinagmamasdan. Ang nyebe pala ay nagyayelo sa Han Sanyi injury, sorry, I just. Humingi ng paumanhin ang pangolin. Bagamat napatigil si Zia sa mga sumunod na salita ng pangolin, kailangan niyang mag-relax ng husto, huwag kang magpasalamat, hindi ako interesado sa buhay mo, salamat sa kanya, salamat sa kanya. Tumakbo si Zia at tumingin kay Zia Wei na nakaupo sa tabi niya, kung hindi niya ako ginulo buong gabi, wala akong oras na makipag-usap sa iyo. Tumingin ang pangolin kay Zia Wei at ngumiti sa kanya bilang pasasalamat. Nakangiting tumugon si Zia Wei, ang 46 na pildores na ito ay halos ang pinakamahusay na mga pildores ng pamilya Phoenix. Ginagamit ang mga ito upang palakasin ang yuan at pagalingin ang sugat.
Ang mga ito ay mabuti lamang para sa Aaron, ngunit hindi masama. Paliwanag ni Zia Wei. Malinaw na tumango ang pangolin, kung kakainin ito ni Aaron, magiging okay ba siya? Hindi alam ni Zia Wei. Binalik niya ang tingin sa kanyang kapatid na si Zia. Tanging ang kanyang kapatid na babae ang kwalipikado upang makita kung may gagawin si Han Sanran sa oras na ito ni Zia Ran daliri ng kanyang naiinip na kanang kamay at inilagay ang pulso sa kamay ni Han Sanran. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, si Zia ay tumakbo ng nakakunot ang noo.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!